Kung mahilig kang magwalis at magpunas ng bahay nyo, may kailangan kang baguhin. So, usong-uso po ang flu ngayon, marami nagkakaroon ng trangkaso, at yan po ay isang uri ng viral infection. So, isipin nyo po, itong bawat isang piraso dito ay isang viral particle. Itong mga virus po na to, pwede yan maiwan sa mga kagamitan natin sa bahay, lalong-lalo na pag hinawakan ng pasyenteng may flu. So, kung kayo po ay mahilig magpunas ng mga gamit nyo sa bahay, ang tendency, pag pinunasan yung ganyan, mas kumakalat yung virus sa paligid ng bahay nyo. Same thing po pag nagwawalis tayo, ang ginagawa nyo lang, nililipat nyo lang po yung mga viral particles sa ibang area ng bahay nyo. So, meron ka ng dahilan sa mama mo para hindi maglinis ng bahay. Importante pong maglinis ng bahay. Pero dapat kung magpupunas tayo, gamitan natin ng basang basahan. Kasi po pag basa yung basahan na ginagamit natin, ang nangyayari, hindi natin kinakalat yung mga viral particles sa ibang area ng bahay. At mas natatrap siya completely dun sa basahan nyo. Pag sa sahig naman po, gusto nating linisan, iwas po tayo sa paggamit ng walis. Mas maganda po kung mop kasi po mas natatrap yung mga virus, hindi siya kakalat sa ibang area ng bahay nyo. Pero syempre, para makaiwas, dapat kumpleto pa rin ang bakuna mo. Ugaliing maghugas ng kamay at kumpletuhin lagi ang tulog para malakas ang resistensya ng katawan mo. So kung may kaibigan ka na mahilig magwalis, share mo sa kanya tong video.